Dito po nagtatapos yung araw po natin. Nandito po si Uncle Francisco Balintay, yung isa po sa mga uh, elders po ng uh, mga tawag to, uh, knowledgeable man ng aming tribo na nag, nag-aambag sa production po ng bagani. So sila po yung kinukonsulta ng A B S C B N para gawin yung mga bagay na yun. Patapos na yung atin pong journey ngayong hapon na ito. Ang ganap na oras ay alas tres trenta, maglapit na po mag alas kwatro. Uh, dito po siya nagtapos. Uh, bali yung pong mga accessories po namin, yung pong mga traditional na bahag ay amin pong naipakilala. So ito po ay hindi po traditional na pangbotolan. Ito po ay galing ng Antique, yung mga ati-atihan doon. Ganyan po yung tradisyon nila dahil marami sa kanilang manok tsaka mga ibon. So may mga ganyan sila. Pag uh, may ganito ka, kilala kang mangangaso.
Ah.
Pero dito sa, sa Botolan, meron kaming ganito.
Ito, ayan.
Yung gawa siya sa shell ng nyog, yung bao ng nyog. Kasi ito po ay yung sungay, yung, yung dito, pangil ng uh, baboy damo. Yan, ibig sabihin si Uncle yung mga ngaso sa amin ding tribo. So ulitin natin, balik tayo sa bahag, meron siyang tatlong kulay. Bukod sa kakulay siya ng watawat ng Pilipinas, ay nagsisimbolo po siya ng atin pong uh, mga achievements or status symbol. So sa kan, yung blue, yan po yung normal na bahag po ng atin pong mga uh, local villagers. Ayan, so pag, pag ano, blue talaga lang siya. Tapos ito, meron siyang na-achieve sa kanyang buhay. Siya ay namumuno ng isang tribo, kagaya dito siya yung chieftain dito sa Papat. At siya po rin yung nagre-represent din po ng Kaitaan sa buong uh, Botolan, or siya yung uh, chieftain, anong tawag ng Kel?
Ah, Tribal Chieftain Federation.
Tribal Chieftain Federation. Ibig sabihin, siya yung humahawak sa lahat ng mga chieftain. Chieftain of the chieftain. So medyo mataas. Ito naman, meron kang napatunayan sa pagtatanggol sa iyong tribo. Ayan. Ito po yung sa local villagers. Tapos dito naman po, yung kapag meron kang tinapos, halimbawa, uh, gaya po sa atin, education, uh, ikaw yung tagapagturo doon sa tribo. So yung mga minamana nating kaalaman mula sa ating pong mga ninuno, yung secular na kaalaman na natutunan natin sa paaralan, kailangan po nating ibahagi. At ito po yung isang simbolo ng pagtatanggol din at kabayanihan sa ating tribo. Uh, yung pong kwintas po natin, ito po ay um, isang regalo lang po, token po mula po sa atin pong uh, representative ng Kaitaan sa region, si R D C Bengisto, Bengisto Juliano.
Hmm. Juliano.
Siya po yung uh, wise man po ng tribo. Siya yung nakakaalam ng mga kailangan po namin gawin, saan kami nagmula, ano po yung genealogy namin. Siya yung nakakapag-explain ng pagdudugtong-dugtong, kung ang pinsan ng pinsan mo ay pinsan ko. Parang gano'n. Parang yung pagdudugtong-dugtong, mas nauunawaan namin kapag si Uncle Bengisto yung nagpaliwanag. So yung layunin naman namin ngayon bilang magkakasama, matutunan namin paano ito i-adapt sa amin pamumuhay. Kasi syempre yung mga elders natin, tumatanda na sila. Kagaya ko nasabi ko kanina sa school, si Uncle yung isa sa mga Uncle Francisco, Yung isang ehemplo ng mabuting leader, uh, natututo siyang sumunod bago siya maging mabuting taga, taga-leader ng isang grupo. So, yun ang mahalaga po. Uh, for you to be a good leader, you must be a good follower. Muli po, ito si Samuel M. Balintay Junior para po sa The SamBali Show. Salamat po. Woo! Tapos ang isang show, haba.